Harapan, hindi bilang isang anak ng kapitan. Ako po ay simpleng anak, panganay sa dalawang magkakapatid ng isang retiradong guro at isang dating konduktor ng bus. My mama taught me patience, kindness, and the power of words. My papa taught me grit, how to work with your hands, and how to stand tall even when life bends you low. I didn't inherit maps o mga kwento ng pagbabarko, but I inherit something better. It's purpose. Hindi ko makakalimutan ang mga sinabi nila sa akin, "Anak, hindi mo kailangang lumaki sa tabi ng pantalan o makakita ng barko araw-araw para mangarap ka ng malaki. Ang tunay na paglalakbay ay nagsisimula sa puso, sa pangarap na hindi mo binibitawan, sa sipag na hindi mo kinakaligtaan, at sa pananalig na iyong pinapanindigan. Basta mangarap ka, may sipag ka, at may pananalig ka sa Diyos, makakarating ka. Kaya anak, huwag kang matakot mangarap." At yun po ang baon ko mula sa aming munting bayan. Hindi karangyaan, hindi koneksyon, kundi paniniwala sa sarili, pagmamahal ng pamilya, at higit sa lahat ay pananampalataya sa Diyos.